June prediction for Aquarius. Ayon sa horoscope ng Aquarius sa 2025 June, magkakaroon ng pagkakataon na patunayan ang kanilang sarili. Salamat sa mga kapaki-pakinabang na koneksyon. Magiging bukas at malawak na pananaw sa mga aspeto ng trabaho at pag-aaral. Kailangan mo subukan ang iyong kamay sa isang bagong bagay at ito ang magiging simula ng iyong karera. Ang suporta ng katutubong elemento ay nagbibigay buhay sa pagmamahal ng Aquarius na nagiging dahilan upang makalimutan mo ang lahat ng obligasyon. Sa buwan ng Gemini, ang personal na buhay ay magiging lalo pang masigla. Maraming positibong sandali ang inaasahan, mga pagpupulong, mga update, mga nobela. Ang walang hanggan na optimismo na katangian ng Strawberry Full Moon sa Hunyo ay makatutulong sa iyo na umangkop sa anumang mga pangyayari. Madaling maiiwasan ng Aquarius ang mga kahirapan sa pamamagitan ng paggamit ng kanilang mga sariling tagumpay at ang payo ng mga maimpluwensyang tao. Ang emotional na kawalang tatag sa unang bahagi ng Hunyo ay maaaring hadlangan ka sa paggawa ng tamang desisyon. Kahit ang maliliit na problema ay maaaring magpahirap ng matagal. Hindi na banggitin ang mga seryosong suliranin. Ayon sa horoscope na Aquarius, mahalagang panatilihin ang kahit kaunting panlabas na kaayusan upang walang makakahalata sa mga panloob na karanasan. Ang panganib na mahulog sa negatibong impluwensya ay napakalaki. Salamat sa interbensyon ng Venus sa Aries na puno ng determinasyon at kasigasigan. Ang buhay pansarili ay mabilisan. Ang malayang Aquarius ay makakatagpo ng tamang mga salita upang manalo sa simpatya ng paksa ng kanyang pagnanasa. Ang mga pagkukulang ay mananatili sa nakaraan at ang mga kaganapan ay magsisimulang umunlad ng paunti-unti. Ang tindi ng mga pagnanasa ay magiging napakalakas na ang kasal ay malapit ng maganap. Sa kalagitnaan ng buwan, ang mga emosyon ay magsisimulang humupa at ang buhay ay mapapansin sa pamamagitan ng prisma ng rasyonalidad. Makakatulong ang isang malinaw na pagtingin upang makita ang mga nakatagong detalye at makahanap ng praktikal na aplikasyon para sa mga ideya.
Ayon sa pangkahalatang horoscope ng Aquarius sa Hunyo 2025, ang mga kaaya-ayang kondisyon ay nabuo para sa pag-unlad ng mga kakayahan. Mahalaga ang patuloy na paglahok sa isang libangan at kung wala nito, agaran itong kukuhanin. Ang pakikialam ng Mercury sa Cancer ay ginagawang mas tumanggap at ang mga tao sa isa't isa na tumutulong sa mas malapit na ugnayan. Salamat sa mataas na empatya, magagampanan ng Aquarius ang mga pinakamaraming anino ng emosyon ng kausap. Ang mga negosasyon at pulong sa negosyo ay pinakamainam na isagawa sa isang informal na kapaligiran. Mas mabuti na malapit sa tubig sa isang atmosfera ng pakikipag-ugnayan. Mas madali ang pag-unawa. Ang kagalingan sa pananalapi ay magdadagdag ng isang tanda ng kapayapaan sa katapusan ng Hunyo. Ang pangunahing bahagi ng kita ay sweldo. Bagaman posible ang malaking bayad ng bonus, pati na rin ang kita mula sa mga libangan. Ang horoscope ng Hunyo para sa Aquarius ay nagmumungkahi na gumastos ng maliit na halaga sa mga kaaya-ayang maliliit na bagay. Kung hindi mo pasasayahin ang iyong sarili, ang buhay ay magiging isang routine. Sa kaso ng pagdududa, ang interbensyon ng kalkuladong Mars sa Virgo ay magdadala sa Aquarius sa kanilang mga pang-sensibilidad na nagpapakita ng tamang landas. Ang pagka-late at mga dahilan ay bagay na nasa nakaraan. Sa kasalukuyan, ang tanging narito ay ang masipag na trabaho at ang pagnanais na maging kapaki-pakinabang. Ang pagpinataas na disiplina ay magdodoble sa pagiging produktibo na maging dahilan para sa isang pambihirang bonus, isang prestihiyosong internship ang naghihintay. June Prediction for Pisces. Ang horoscope ng Pisces para sa Hunyo 2025 ay nagmumungkahi ng isang pahinga sa karera. Sa pagpasok ng tag-init, bumababa ang aktibidad sa negosyo, kahit na ang kahit kaunting progreso ay mahirap makamtan. At kailanganin mong patunayan ang iyong profesionalismo sa pamamagitan ng pagtagumpay sa isang serye ng mga hadlang. Dahil ang buwan ng Gemini ay isang panahon ng masiglang komunikasyon at madalas na paglalakbay, magkakaroon ang Pisces ng pagkakataong gumawa ng mga bagong kakilala. Ito ang pinakamahusay na panahon upang mahanap ng isang kapareha sa buhay. Kailangan mong ilabas ang lahat ng iyong alindog upang makatulong sa iyo na makagawa ng isang buhay na impresyon. Ang mga pagbabago ay magiging kapansin-pansin pagkatapos ng Strawberry Full Moon sa Hunyo. Kapag ang pagkakasundo ay maymayani sa buhay, magkakaroon ang Pisces ng pagkakataong tumutok sa kanilang mga interes. Maaari mong balikan ang iyong paboritong libangan o matutong gumawa ng bago.
Ang mga problema sa simula ng Hunyo ay magiging sapat. Kadalasang nauugnay ito sa trabaho. Marahil, magpapasya ang pamunuan na magdaos ng isang pagsubok sa lakas at punuin ito ng maraming agarang kaso. Ayon sa horoscope ng Pisces, walang silbi ang magreklamo. Ang mga hinaing ay hindi magdadala ng resulta. Mas mabuting magtrabaho ng masigasig na nakaharap sa mga tungkulin at mental na mapagpahinga. Habang tumataas ang Venus sa Aries, maaaring tumaas ang emosyonal na kawalang estabilidad at ang panganib na maging mapanganib ay maaaring umusbong. Ang Pisces ay nais na pisilin ang iyong nerbiyos at susubukang palawakin ang mga hangganan ng kanilang kakayahan. Ang mga ekstremong sport ay nagbibigay daan sa iyo upang ilabas ang panloob na tensyon at magbibigay ng sigla. Gayunpaman, hindi dapat kalimutan ang tungkol sa pag-iingat. Ang personal na buhay sa gitna ng buwan ay magniningning ng maliwanag sa mga kulay. Ang mga usaping pampamilya at opisyal, pati ang mga problemang pinansyal ay unti-unting mawawala sa likuran. At mangyayari ito nang hindi napapansin. Ang pangkalahatang horoscope ng Pisces para sa Hunyo 2025 ay nag-aalok na subukan ang mga alindog nito sa isang bagong tagahanga. Maaaring ang isang virtual na kaibigan ay magiging bagay ng pagnanasa. Kailangan mong subukan na dalhin ang relasyon sa offline. Ang masamang kalusugan ay maaaring makagulo sa mga plano. Sa ilalim ng Mercury sa Cancer, ang paksa na kalusugan ay partikular na mahalaga, sapagkat ang Pisces ay madaling ma-stress. Posible na sa likod ng mga pagdududa, ang mga lumang sugat ay muling bumukas. Ang pangangatwiran ay hindi katanggap-tanggap. Partikular na ang aksyon ang makakatulong upang makawala mula sa nakakabighaning hawak ng takot. Ikaw ay pinahihirapan ng karamdaman na nangangahulugang kailangan mo ng pagbisita sa isang espesyalista. Ang positibong wakas ng Hunyo ay ipiniliwanag ng pinansyal na katatagan. Anumang problema sa pera ay hindi naman nakakamangha. Bukod dito, ang pinagkukunan ng kita ay walang kinalaman sa trabaho. Malamang, ang lumang utang ay mababayaran. Ayon sa horoscope ng Hunyo, ang pangunahing gastusin para sa Pisces ay ang nalalapit na bakasyon. Magagawa mo makabili ng lahat ng iyong kailangan sa napakagandang diskwento. Kung sakaling mabigo, magagawa mong makaraos sa minimum na pondo at pagsisikap. Sa karaniwang hindi pangkaraniwan para sa Pisces, sa ilalim ng impluwensya ng Mars sa Virgo, ang pagdududa ay nawawala at ang pagnanais na magbigay sa mga tao ay bahagyang mababawasan. Kailangan mong samantalahin ang sandaling ito upang itakip ang lahat. Halimbawa, putulin ang mga nakakalason na koneksyon at bayaran ang lahat ng umiiral na utang.
Ang lahat pong ito ay gabay po lamang. Ugaliing magdasal palagi upang buhay ay bumuti. Kung may katanungan kayo patungkol sa iyong zodiac sign, i-comment lang sa baba para magawa natin ng video para sa next vlog ko.